Magandang magandang gabi mga color drivers. Ayan, nagpasama na tayo kay Ate Nice. Kasi may pupuntahan na po tayong isa. Um, ito naman po, ang humiling naman po ay yung bayaw. Yung bayaw niya po, gusto niyang bigyan ng fruits dahil daw po may diabetes. <laughs> Sabi ko nga po, baka bawal ang fruits. Pero hindi naman daw po bawal lahat ng fruits. Kaya bigyan pa rin po natin ng fruit basket yung bayaw po ni Ate Jessica. Ayan, papunta na po tayo dito sa kanilang bahay. Samahan nyo kami. Hello, Sir Narciso po. Um, ako po si Papa Jovs sa Color Driven Life. Si Ate Jessica po kasi. Ate Jessica Gutierrez, parang bayaw po ba niya si Sir, no? Humiling po siya, bigyan ko raw po kayo ng fruits. Sabi ko nga po, baka bawal sa inyo dahil matamis eh. Pero may mga prutas naman po rito hindi matamis po. Yung peras, mansanas, ayan.
Oo,
Sana po.
Sa din sa barangay din ako, sir.
Ah, siya pa nagiging ba? Ah, B P S O po. Ayun po.
Mm.
Kuya Narciso, palakas ka ha. Sana makatulong kahit paano po yung binigay natin po.
Salamat, sir.
Thank you po, thank you po. Ate Nice, thank you po sa pagsama sa akin. Tsaka maraming salamat po sa mga nagbigay din po ng pledge po para makapagbigay po tayo ng tulong tsaka prutas po sa mga kaibigan po nating may mga karamdaman. Maraming maraming salamat po. Daddy, Kuya Narciso, thank you po.
Salamat, sir. Opo. Thank you, sir.
Good night po, good night po. Thank you, Tinice.
Bye.
<laughs> Thank you po. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po.